Ano, sipit yan, sipit. Ay, sipit. Ayan, ang dami.
Oh, ang dami, ang dami, dami.
Ang napakarami, brother.
Dami, idol.
Napakadami.
Ayan, dito,
Napakadami niyan. Napakarami. Ayan. Oh, oh.
laki.
Wow.
Ah.
Ulang. Ulang, mga idol.
Ah, oh, masipit, lalaki.
Grabe. Napakarami niyan sa ilalim. Napakarami. Ayan.
Ito, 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 ito.
Napakarami siksikan, mga idol. Napakarami. Ayan, oh.
Oh.
Wow.
Ah. Ah. Okay, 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 mangipit.
Grabe, lalaki. Lalaki, ah. Oh.
Ito, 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 ito. Oh, oh.
Lalaki.
Oh, grabe.
Laki. Baka malalim yung butas, ha? Ilalim, ha?
Lagyan ko to ng ano, ulang bay.
Lagyan mo na ulang yan.
Oh.
Lagyan mo dyan.
Sa baba ba?
Hmm. Marami niyan. Oh.
Yan oh.
Allah.
Yan.
Allah. Dami. Allah. Ang laki niyan. Napakalaki. Allah. Napakalaki. Ang laki. Wow. Wow.
Okay. Nablig. Yan.
Allah. Ang dami.
Ang dami talaga.
Ang dami.
Dami.
Nagsiksikan. Napakarami. Wow.
Oh, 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 oh.
Ang dami niyan. Ayan. Baka masipit ka.
Kinipit. Sakit.
Sipit ka.
Ah.
Ayan oh. Ayan mga idol oh. Ayan oh. Huh? Sinasabi ko sa'yo eh. Nasa mga butas-butas na yan sila.
Dito nga sila.
Oh. <laughs> Uha.
Ito isa oh.
Yan oh, nasa ilalim oh.
Ito, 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 ito.
Sa ilalim. Ah, lalaki. Lalaki talaga.
Lalaki idol.
Tsamba na naman to.
Oh, oh.
Napakarami.
Idol. Oo, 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 oo.
Tsambahan na naman. Nasa ilalim.
Oo.
Ayun oh. <laughs> Wow. Ah. Laki. Yes. Yes.
Ang dami. Jackpot to ah.
Nasa ilalim yan.
Oh.
Nasa ilalim. Sumiksik yan sa ilalim.
Yan.
Ayan oh. Ayun oh.
Ah, yan.
<laughs> Sabi ko sa'yo, idol eh. Dito tayo maglakad-lakad eh.
Kaya nga.
Katsamba tayo tuloy.
Ito, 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 ito.
Oh. <laughs> Oh. Ah! Dalawa, dalawa. Dalawa.
Grabe. Ang dami. Ang dami, idol.
Sarap.
Idol.
Parang ako ay natatakam na.
Idol.
Habang nanonood pa lang ako sa'yo, talagang natatakam na ako, idol. Sarap ng prituhin yan.
Yan.
Ayan oh, bigote. Ahay!
Oo, oh, grabe.
Ahay!
Talagang sipatin lang yung mga butas.
Oh, nandyan, mga butas-butas lang yan.
Ito pa, ito, ito po.
Asan? Yung bigote, pag may makita ka bigote, yan na yun.
Ito, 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 ito.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh, bigote yan oh.
Eh.
Oh.
Ayan na.
Alalalala. Grabe. Ito, ito. Ito, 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 idol.
Ayan oh. Ayan oh.
Ah.
<laughs>
Dami na. Grabe. Ito, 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 ito.
Ayan oh.
Wala.
Gusto pong bumalik.
Ito, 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 ito.
Ayan. Wow, laki.
Ah. Alalalala.
Wow.
Grabe.
Laki, idol.
Alala. Ah. Diyan lang kayo. Okay, marami pa rito. Hanapin natin mga kasama nyo.
Meron ba? Meron ba?
Idol, ang dami si, ano dito, yung bigote.
Meron bigote, no?
Oh. Yan oh.
Wow, laki. Napakalaki niyan.
Ah. Laki.
Napakalaki.
Ang dami pa, idol.
Dami pa sa ilalim, no?
Oo. Idol. Alala, idol.
Ala, grabe yun. Meron pa? Marami?
Meron, idol.
Ayan, meron talaga, oh. Ayan, oh.
Alala, idol.
Ayan, oh.
Laki, idol, oh.
Oh.
Grabe.
Grabe yan.
Idol.
Meron?
Ito pa, idol.
Ayan, oh.
Ito pa, idol.
Wow.
Ang laki, laki.
<laughs> Napakalami, napakalami. Yummy, yummy yan.
Sarap nito, ano, idol, oh. Yan, oh, yan, oh. Okay, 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 okay. Ah.
Ah, ang dami na, oh. Ang dami na, oh. Ang dami na.
Basta season talaga nila.
Season nila, oh.
Idol.
Mga seasonal kasi yung mga ganito.
Idol.
Ayan, oh.
Idol.
Ang laki!
Ah.
Wow!
Grabe.
Natatakam na ako, idol. Nanonood pa lang.
Ito, idol, oh.
Sarap ng magkilaw.
Hello, idol. Idol.
Ayan.
Lah.
Saan?
Grabe.
Diyan lang?
Oh.
Malalim, no?
Ang dami na, idol.
Malalim, no?
Ang dami. Malalim na, oh. Ang dami. <laughs> Huh?
Ayan na!
Yan, oh. Ang lalim dito, ah.
Malalim, no?
Maliit ang butas pero puno.
Puno, no? Puno. Puno ng, ayan po mga idol, oh. Nakarami na.
Kurot na, idol.
Wala na?
Ha?
Yan, okay na yan. Ang dami na nito.
Ito mo.
Isang butas pa lang.
Hmm?
Oh. Isang butas pa yan mga idol.
Ayan, oh. Ito yung mga nakuha natin, mga idol, oh.
Ayan, grabe.
Huh?
Isang butas pa lang yan.
Ito.
Hmm? Isang butas pa lang yan mga idol, pero ang dami na.
Okay, okay, okay.
Oh.
Okay, okay. Okay, okay, okay. Ah, huli.
Huli, huli. Sisibat pa siya, pero alam na niya magiging ulam na siya mamaya.
Dapat pa siya. Okay. Oh. Wala tayong lagayan. Mapuno na yung basket natin eh.
Puno na. Oh, ayan oh.
Ah, panalo mga idol, ulam.